Ka ng hangin sa masamang panaginip.
Alright mga kamukil. Bali ito na yung trabaho namin mga kamukil. Sa loob ng apat na araw, ito lang trabaho na to. May existing ako na trabaho dito mga kamukil, yung bubong na yan. Yan. Pero itong pagpapatay natin ng second floor extension, apat na araw namin na trabaho to, no? Bali lima na kami ngayon na tao. Ayan yung kapatid ko, no? Katuwang ko sa pag-welding dito sa taas. So ipapabot natin ngayon mga kamukil. Bali part four o episode four na tayo, no, sa paggagawa nitong second floor na to. So itong pagpapatay ng poste. Paano ba natin ipapatay itong poste? At ano yung mga kailangan natin gamit upang makukuha natin yung tuwid nito? Importante lang kasi nito mga kamukil yung tuwid. So yung mga gamit nito mga kamukil, meron tayong tatlong pwedeng gamitin sa pagkuha ng tuwid nito. Ang pinakauna o pinakamalumang, pinakalumang paraan mga kamukil sa pagkuha ng tuwid nito, itong tinatawag natin plump bomb o hulog sa Tagalog mga kamukil. Yan. Ito, pakita natin to. And then pangalawa mga kamukil, itong tinatawag nating level bar. Mayroon tayong level bar, no? May mga maliliit, may iksi, may mga mahahaba din. Pangatlo, makabagong paraan, mayroon tayong tinatawag na laser, no? Laser level. Ayan. Yun yung pangatlo. So yung plump bomb na tinutukoy natin mga kamukil, itong ganito. Ayan. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano tumingin kapag ka plump bomb yung ating gagamitin. Ano yung palatandaan na tuwid na siya. So kapag plump bomb mga kamukil, meron akong dalawang diskarte nito sa pagtitingin. So meron dalawang diskarte sa pagtitingin nito. And then, pangalawa mga kamukil, itong tinatawag nating level bar. Ito yung forma ng level bar. So uunahin natin mga kamukil, itong plump bomb o hulog na tinatawag. So kapag ka magpapatay tayo ng poste mga kamukil, dahil nauuna na natin yung mga runner sa baba, siguraduhin natin yung mga kantuhan ng ating runner, matatapat yung ating poste dyan. Pagkatapos matapat ng ating poste dyan, nakikita nyo mga kamukil, meron tayong brace na tinatawag. O ito, magpuputol tayo nito tapos i-weld natin dyan sa ating poste na Nakaplastado na yung kanyang mga dulo doon sa ating runner, bawat gilid. Tapos, pag nakaweld na tayo dito, mayroong maghahawak na isa doon na marunong ding mag-spot o marunong mag-welding para siya yung tumulak doon kapag ka yung ating poste ay tumbado, kailangan siyang itulak. Kapag ka sobra naman sa tulak yung ating poste, hihilain niya doon. Ayun. Okay. So sa brace mga kamukil, meron tayong dalawang brace nito. Magkabilaan to. Ayan o. Isa. Tapos ito yung pangalawa. Yan. So yung purpose nitong brace na to mga kamukil, yung papunta doon, para makukuha natin yung street nito, papunta dito. Yung purpose naman nitong brace na to, para makukuha natin yung street dito, papunta doon. O, yung kukunan lang natin ng hulog dito, itong dito, at itong paganyan. So pa letter A lang yung uh, kukunan natin. Ngayon, uunahin natin mga kamukil sa pagtingin ng plump bomb o hulog. So ngayon mga kamukil, ang unang diskarte nito, nakikita nyo, itong tansi mga kamukil, may tansi siya. Itatapat nyo lang to dito sa gilid talaga ng tubular. Ayan, kung nakikita nyo, katapat na siya. Itatapat nyo lang yan. Pagkatapos, itong tansi na to, titingnan nyo sa baba ngayon. Sisilipin nyo kung tan itong tansi at bawat gilid ng tubular, eh, magkatapat na talaga. So kapag ka magkatapat na yun mga kamukil, mula dito sa taas, papuntang baba. Ayan, papuntang baba, ibig sabihin yun na yung straight niya. Ayan. So kumbaga sisilipin nyo lang to, sisipatin nyo ng maigi mga kamukil. Kapag ka mula dito sa taas papuntang baba, is tumapat na yung tansi natin sa bakal, lahat. So ibig sabihin niya na yung tuwid niya. So pwede nang i-spot doon. Ngayon, ang pangalawang diskarte nito mga kamukil, para mas madali, ito, papakita ko sa inyo. Ilalagay nyo lang yung tansi dito sa may guhit ng ano nyo. Ayan. 'Di ba, bawat guhit nito ay one inch yan sa kamay natin, daliri natin. Ngayon, itutukod nyo lang dito mga kamungkil. Tutukod nyo lang dito. Yung palatandaan mga kamungkil na nakukuha na natin yung tuwid. Kapag parang papel na yung pagitan niya dyan. Ayan, kita nyo mga kamungkil. Yan yung pangalawang diskarte ko sa pagkuha ng hulog nito. Ayan. Malikot na siya kasi may nagwi-weld-weld. Nagwi-welding. So yun yung pangalawang palatandaan mga kamungkil ha. Kapag kayo pagitan dyan mga kamukil mula bakal hanggang plump bomb natin, is parang papel na lang yung pagitan niya. Hindi siya sasayad, parang papel ng distansya. Ibig sabihin, nakukuha na natin yung tamang hulog dyan.
Yan po yung dalawang paraan mga kamukil sa pagkuha ng tuwid gamit itong plump bomb. Ayan, yung pangalawa mga kamukil na madalas na ginagamit, itong level bar. Ito, mas mahaba mga kamukil o mas mataas, mas maganda. Didikit nyo lang yung ganyan, tapos titingnan nyo dito. Merong tatlong level na nakalagay dito mga kamukil. Isa, dalawa, tatlo. Ang purpose nito mga kamukil, itong una, kapag kapatayo yung kukunan natin ng tuwid. Ito yung gagamitin, gagamitin natin. Ito sa gitna mga kamukil, kapag ka pahiga naman siya, nakapatong. Ayan, di ba? So kung titingnan natin, itong nasa baba mga kamukil, ito yung naka-slant na mga pagli-level. Ayan, naka-slant siya, itong pangatlo. So ididikit lang natin ng ganyan. Titingnan lang natin yung level, water level dyan sa gitna, kung pareho na yung distansya nitong mga gilid na to, bawat gilid. Kapag nasa pinakagitna na yung parang uh, walang tubig, may bakante siya. Ayan, kung nakikita nyo, ibig sabihin yun na po yung tuwid niya. Pero kapag ka ganito mga kamukil, mga poste, mas mainam, mas mataas yung gagamitin nyo. Kung napapansin nyo, meron akong hulog, meron din akong level bar. So itong hulog yung ginagamit ko kasi mataasan to. O yun lang mga kamukil, yung mapapaabot ko sa inyo naway sana uh, makatulong sa inyo mga kamukila para sa gustong mga matuto sa ganitong klaseng diskarte. So bukas mga kamukil, sa part five natin, ipapaabot ko naman sa inyo kung ano yung mga pamamaraan sa paglagay ng girth. Ito, itong tinatawag natin na girth mga kamukil. Kasi dito, ito yung sasalo ng ating mga rafter o trusses sa pinakabubong. So bukas makikita nyo mga kamukil, ito, madalas sa mga project ko, naging fabricate ako mga kamukil. Pero kung napapansin nyo sa baba, pigado yung space, hindi tayo makapag-fabricate dyan kasi kalsada. So ngayon, aktualan to mga kamukil. Dito ko sa taas gagawin itong mga uh, rafter natin. Dito ko siya gagawin, aktualan dito sa taas. Kaya nga nakikita nyo, may mga pabalagbag na siya na mga runner o pinaka-girder natin. Yan, may mga pabalagbag na siya. So madalas kasi mga kamukil, kapag maganda yung pwesto sa baba, fabrication ako mga kamukil. Ito, makikita na natin kaagad yung trusses pagsalpak ko nito. So dahil wala tayong magandang pwesto dyan sa baba, ayan, karsada, at saka dito pigado din. Dito ko siya aktualan kong gagawin. So yung ginamit nating mga materialis dito mga kamukil, gumamit ako ng four by four pamposte na one point five yung kapal. Tapos two by four, ito yung mga ginagamit nating pang-girth. Ayan, pati trusses natin o rafter natin na panlalapatan ng ating parlina, two by four po yan na one point five yung kapal. Tapos gumamit ako ng pangparlina natin na tubular din na two by three na one point five yung kapal. Tapos meron akong biniling two by two para sa mga studding. Pero dyan sa pinakababa mga kamukil, ang gamit ko dyan ay channel bar.
Yan. Importante matibay sa pinakababa kasi uh, yan yung magbubuhat ng ating second floor. Ayan, napapansin nyo ang haba niya. ten meters to, papunta doon mga kamukil. Ayan. Papunta dito. So, yan po yung mapapaabot ko na video sa inyo mga kamukil naway sana uh, bukas. Uh, abangan nyo rin yung episode six natin dito kung ano yung diskarte sa paglagay nito. Kasi bawat makikita nyo dito mga kamukil sa tinatrabaho namin, mayroong mga paraan to. Ayan. Kung napapansin nyo, naglalagay ako ng tansi dito. Yan. Ito yung pinaka mapapaabot ko sa inyo bukas mga kamukil. Papunta dun. Yan. Papunta yung tansi na dun. So ano yung purpose nito? Bakit naglagay ako? Sa bawat galaw ko mga kamukil, laging nauuna tong tansi. Ito yung laging sinusundan to. Ya, sinusundan ko. Ito yung laging guide ko upang maayos at magandang tingnan yung ating trabaho sa pamamagitan ng tansi. Okay? Thank you mga kamukil. Sana'y bukas maabangan nyo na rin. Abangan nyo rin yung episode six natin hanggang sa matapos ng project na to mga kamukil. And once again, Mongkil on the vlog. Ito yung forma dito mga kamukil. Oh. Yan. Okay, thank you.